So ito po, oh, merong panibagong hirit si former Senator Antonio Trillanes. Oh, laban po kay dating Pangulong Duterte. Uh, ito po ay uh, kanyang reaksyon doon sa planong pagpapatawag ng Kongreso dito kay Michael Yang. Okay? So meron siyang uh, banat sa kanyang Twitter at ito po yung kanyang mga sinabi. O, si Michael Yang ang uh, D L partner ni Duterte simula pa sa Davao City at siya ang nagpasok ng bilyong-bilyong halaga ng S sa Pilipinas from twenty sixteen to twenty twenty-three. The war on drugs was a big lie. Ginawa ito para patayin ang kompetisyon at mamonopolize ang illegal substance trade nila Michael Yang at Digong. Bukod pa rito, siya rin ang nagnakaw ng bilyon-bilyong pondo ng gobyerno through Pharmally. Si Michael Yang ay isang purong Chinese citizen pero inappoint siya bilang economic advisor ni Digong para maliwanag sa mga authorities kung gaano siya kaprotektado. Okay, <laughs> yun po ang hirit ni Trillanes laban po dito. Uh, ngayon, Senator Trillanes talagang siguro ano eh, kumbaga, uh, I think he, he feels really good right now kasi unti-unti he is being vindicated. Okay? Ang dami niyang mga paratang na binigay. Siya yung isa sa mga matapang na, na tumindig noon at lumaban noon at sinasabi yan, ganito, ganito, ganyan. Walang naniniwala sa kanya doon sa mga supporters ni Duterte. O, pero ngayon po, unti-unti pong nakikita, unti-unti pong lumalabas na tama pala si Antonio Trillanes. Okay, <laughs> yun po yung nakikita po natin. At uh, ito, a House of Representatives panel will invite former President Duterte's economic advisor to a hearing on the twenty twenty-three seizure of illegal substance worth three billion pesos in Mexico, Pampanga. Okay, so iimbitahan po yun. So basahin natin ng, ng konti ito pong, uh, ito pong news na ito. Um, talagang ano eh, kasi uh, kung si kay Senator Bato, di ba, merong parang uh, P D E A leaks, di ba? Eh, ito kaya, iimbestigahan kaya to ni Senator Bato, yung mga ties na ganito? Eh, this could lead directly to P R R D. Kasi isipin mo, ang, ang, ang iniimbestigahan nila ay puro doon sa isang dokumento na nawala, na <laughs> hindi nga alam kung totoo yung dokumento, di ba? Yun yung kanilang gustong imbestigahan. Pero ito, pero itong uh, mabibigat na mga na ito, mga worth three billion sa Mexico, Pampanga. Eh bakit ito, bakit hindi ito ang malalimang imbestigahan? Bakit kapag anything na na related doon sa mga nangyari nung panahon ni P R R D, eh parang parang wala lang, di ba? Uunahin mo pa yung leaks, uunahin mo pa yung papel na nawala, di ba? Kesa yung aktual na mga mga nagkakalat nitong illegal substance sa bansa.
Hindi kaya, ito tuloy, binabasa tuloy ang comment. Hindi kaya, eh, kaya nandyan sa committee na yan si Senator Bato para alam nyo na. Sana naman hindi. Sana naman hindi. Pero sana patunayan niya yan. Ba, samahan, kumbaga, makiisa siya din sa Kongreso, imbestigahan yung mga dapat imbestigahan at tingnan kung ano yung mga posibleng ano, mga links, di ba? Mga posibleng mga mga pagkukulang at pagkakamali noong nakaraang administrasyon pagdating po sa illegal substance. Ang sinabi nga ni ni Trillanes, di ba, na ngayon ay uh, alam ko tatakbong mayor diyan sa Caloocan at uh, uh, talagang ano, talagang uh, it, all out talaga ito sa pagbanat sa mga Duterte. O pero yun nga, sinasabi nga niya that the war on illegal substance ni Duterte was a big fat lie. Okay? At syempre, yung mga kasama ni Duterte dyan na, na, na dyan sa mga ginagawa na yan, that would be um, part of the investigation at magiging ano, magiging kasama dun sa kaso na ilalatag ng I C C. Kaya, yan, talagang, yeah, P D E A leaks. O sige, ito, talagang tungkol sa illegal substance para magkaalaman na at magka, magka, makita na talaga kung ano nangyayari. Eh, kasi ang problema, yun nga, hindi ko talaga maintindihan eh. Bakit kailangan, kailangan i-challenge nitong, nitong mga, nitong kampo na to, itong administrasyon, eh, ang daming pwedeng ibato sa kanila. Ang daming kalokohan na pwedeng ma-dig up, ang daming mga question, ang daming, di ba? Kesa, kesa, yan tuloy, na, na-dig up tuloy lahat ng mga gulo, lahat ng mga problema. O tingnan po natin, tingnan natin kung a-appear ba sa hearing at tingnan din po natin kung may katotohanan ba ito pong nilabas ni uh, former Senator Antonio Trillanes tungkol po dito sa dating advisor ni Duterte. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.